May kwento ako kaisla habang mainit pa ang kape ko. Pero bago ko simulan, hayaan nyo munang isuot ko ang arayban ko. <laughs> Aray, medyo sumascience kasi ang kwento for today's video. Ngayon kasi ay pupunta kami sa Pililia Wind Farm para sa isang kapakipakinabang na gala. Alas 7 nga ng umaga ang meet up sa Pritil. Opo, sa Pritil. Sobrang excitement, sumakay ako ng bangka papuntang Pritil. Nasa Kasili na ako nang ma-realize ko, teka, saan nga bang Pritil? Sa Hanusa pala at may service pala kami. Ang gulo mo kasi kaisla eh. Hindi ka nagtatanong eh, ha? At least ako ang pinakamaaga. Bumaba muna ako ng Barangay Kasili at hinintay ang tropa. Maya-maya pa'y dumating na ang grupo. Sila Talim Islander at Buyok, si Laguna Lake, Isla Lab at taga-isla ako. Madami pa sanang kasama kaso limited lang ang slots. Alas 8 na nga nang makarating kami ng bayan. Kasama ang ilan sa mga importanteng tao ng Vena Energy. Sumakay na kami ng puting van para manguha ng mga... <laughs> Joke lang po, hindi pa nakakalayo, may nahihilo na. Kaya eto to the rescue ang ating candy para sa mga tiga-islang mahiluhin. Weird no? Sanay sa alon pero sa four wheels nahihilo. Isang oras at parang lumipad lang kami sa bilis ng biyahe. Bumababa na nga ang mga paimportante. <laughs> Parang mga artista lang, han eh. Pansinin nyo naman si Taga-Isla, kanina pa nagsasalita oh.
Oh, isa-isa. Oh, pwesto. Kuya Marlon. Dali, may picture ko kayong dala. Dali, dito tayo.
Diretso na nga agad kami sa visitor center para magmerienda. Abay, nakakaluwag-luwag ang mga taga-islahan eh. Hindi ito yung typical na taga-isla na nakikita nyo. Grabe ba, isang alok lang, tumayo agad sila. Ngayon mo sabihin anong masarap ka isla? Kopiko Black o Kopiko Brown? <laughs> Abay, biglang kinabahan ako kay ma'am mo. Sinet up yung TV. Akala ko video okay na. Pakipindot nga po yung 3005 My Way ni Frank Drilon. Mukhang tuloy na tuloy na talaga ang seminar oh. Seryoso na ang mga content creator natin dyan. Nag-iisip na yan ng ikakapsyon. Sinimulan na nga ni Sir Bon ang introduction. Siyempre, andyan naman si Pangulong Wally, inintroduce din kami.
Ito naman si Kuya Marlon, si Sila Isla, ayan.
Hi po.
Si Emerson po, taga Isla ko. Ayan, si Kuya Jason, Laguna Lake. At ang inyong lingkod, Isla Loves Delivery po.
Mula sa visitor center ay tanaw na tanaw nga ang isla natin, no? Yun, no? Kitang-kita. May iba na siyang iba. Ang Vena Energy pala ang kumpanya na nasa likod ng Pililia Wind na to. Kilala sila bilang isang independent power producer at itinuturing na pinakamalaking kumpanya sa Asia na nakapokus nga sa renewable energy. Sana all nire-renew. Hindi tulad ng isang ano dyan, no? Hanggang 6 months lang ang kontrata. Masakit nga sa ulo dahil sumascience ang ganitong paksa. Sinikap kong intindihin ang kanilang mga presentation slides, mga video at kung ano-ano.
Ang wind energy na nanggagaling nga sa unlimited resources na hangin, syempre mas madaming hangin, mas madaming ani. Mas infinite. Parang pagtingin mo lang sa crush mo, di ba? Sobrang unlimited kahit pini-friendzone ka lang. At syempre, mas malinis dahil wala nang susunugin na mga coil na nagpo-produce nga ng gas emission na mas toxic pa sa relasyon nyo. Sa susunod na video ay ipapakita natin kung gaano ba kabibibo ang mga kaisla nating ito sa question and answer. Kaya abangan nyo sa muli, kaisla. Salamat!
Ay, wait lang po.
Thank you.
Ikaw naman.
Mga Pililia windmills, itong 25 pieces, yung mga different locations po nito, nagkaroon po ba tayo kahit ni isa na landslide sa area?
Landslide.